Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula na naman sa isang exposure series ng aming anak. Dahil ako ay halos uh, isang linggo na nawala, uh, nagyaya siya sa Uh, Quezon City Circle. Sabi niya, uh, hindi pa raw siya nakakapunta ron. Kaya kaming mag-asawa, sinamahan namin siya at uh, napadaan kami sa underpass ng Quezon City Circle. Nakakatawag pansin ang aking mga, ang mga paintings na may tema na pagpapahalaga sa kalikasan. Parang buhay na buhay ang mga paintings at nakakaaliw. Ang tema, hindi siya underpass kundi underparadisso. At nakaka, napakagandang pagtingnan ang mga halaman, ang mga hayop, ang mga ibon, ang mga iba't ibang maiilap na hayop na makikita sa paintings. Kaya kung titingnan ninyo yung mga nakalarawan diyan, nakatawag pansin din sa akin at nagpasaya ng aking damdamin. Uh, patuloy kaming uh, naglalakad, bumalik talaga ako upang i-video at ibahagi ang napakagandang paradiso na ito. Kung kayo ay mapupunta sa Quezon City Circle, magandang magdaan kayo at nakakamangha. Ang isa pang nakatawag pansin sa akin dito ay ang awit, kanta ni Joey Ayala na tungkol sa kalikasan. Ang sabi nga dito, alam ko, alam ko lang na ito'y planeta'y walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa?
Karaniwang tao, saan ka tatakbo kapag nawasak iisang mundo? Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan? Diba? Napakaganda, napaka-meaningful sa buhay ng tao. Kaya ako biglang nag, nagkaroon ng pagninilay dito na tama si San Francisco ng Assisi na ang tawag niya sa kalikasan ay kapatid, mga kapatid na ibon, kapatid na halaman, kapatid na planeta, dahil nagbibigay siya ng, ng ginhawa sa tao. Kaya napapa, mapapadasal ka. Papuri sa Diyos sa kaitaasan sa napakagandang larawang ito at sa buhay ng tao na ibinigay niya sa atin ang mga punong kahoy, ang mga hayop, mga ibon, at mga iba't ibang uh, kalikasan na napakagaganda. Kaya ang call sa akin ay pahalagahan ang kalikasan at ituring na ito na isang kapatid. Kapatid na nagbibigay sa atin ng lakas, kapatid na nagbibigay sa atin ng, ng kahalagahan at nagkakaroon tayo ng meaning sa buhay. Napakahalaga ng partnership natin sa kalikasan dahil kung wala ang kalikasan, papaano tayo? Kaya manalangin tayo, Panginoon namin Diyos, papuri at pasasalamat sa iyo, sapagkat sa pagkakataong ito, ipinadama mo sa amin ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kalikasan na siyang aming katuwang sa mundong ito na nagbibigay buhay at nagbibigay pag-asa tulad ng iyong pagmamahal. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. God bless po sa lahat at mahalin natin ang inang kalikasan.